Umpisa na ng 3 araw na transport strike bilang pagtutol sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Pero naramdaman kaya ito ng mga commuter? Para sa update, magbabalita ng live mula po sa Anonas, Quezon City, si Mobile Journal Evan Tarinque. Evan, kamusta ang sitwasyon dyan?
Jovi, hindi naramdaman ng mga pasahero ang sinagawang tigil pasada ng grupong Piston dito sa Anonas sa Quezon City. Para yan sa patuloy nilang pagtutol sa jeepney consolidation deadline sa April 30. Hindi ramdam ng mga commuter ang isinagawang tigil pasada ng mga jeepney operators dito sa Anonas. Kaliwa't kanan na tuloy-tuloy ang pagdating at pag-alis ng mga pampasaherong jeep dito. Kaya ang mga pasahero hindi nahirapan mag-commute ngayong umaga papasok ng kanilang trabaho o eskwelahan. Kanina umaga umabot sa higit kumulang 30 ang nagkilos protesta dito na ang biyaheng ruta ay biyaheng Project 2, 3, Quiapo at Welcome Rotonda. Ayon sa Piston, 80,000 hanggang 100,000 na operators ang hindi nag-consolidate sa PUV Modernization Program. Pero firm ang DOTr na wala na extension ng April 30 deadline. Kaya yung mga operators na di makakapag-consolidate, ituturing na kolorum. At kapag nahuli nga riyan, instant na impound talaga ang sasakyan. Sa huling tala ng LTFRB, 80% na ng mga PUV ang nakapag-consolidate. Jovi, alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, magkikilos protesta dito ang ilang jeepney operators at ang kanilang mga taga-suporta. Pagkatapos nga niyan ay pupunta sila ng Mendiola at may inihanda pa rin silang programa doon. Jovi.
Maraming salamat, Evan Tarinque.